Sa mga nagagandahan at naglalakihang mga bahay ng mga celebrity ay makikita ang mga mamahaling upuan na kanilang pinagmamay-ari. The Philippine Showbiz List presents Most Expensive Chairs of Pinoy Celebrities. Heart Evangelista. Kung sinubaybayan mo si Heart sa Instagram, bukod sa kanyang magagandang table settings at stylish na OOTDs, tiyak na makikita mo rin ang mga larawan niya habang nagpapahinga sa mga designer chairs sa loob ng kanyang bahay. Isa sa mga paborito niyang upuan ay ang Julia High Back Chair ng visual storyteller na si Ito Kish na gawa sa rattan o PE plastic na nakasuporta sa isang metal frame. At kamakailan lang, nakita si Heart gamit ang Iceberg Chair, isang limited edition na peraso mula sa AP Collection. Ang AP Collection ay isang Belgian brand na tinatag ng mag-asawang sina Alexis Verstraeten at Pauline Monteroni. Kilala ang brand sa kanilang mga upuang maingat na ginawa na pinalamutian ng mga tila buhay na stuffed animals na nag-aalok ng perpektong kombinasyon ng vintage charm at innovative design. Noong November 2, 2024, nagbigay si Heart ng isang exclusive tour ng kanyang Paris apartment kung saan tinawag niya ang kanyang iceberg chair na may favorite spot in the house. Ibinunyag ni Heart na ang pagpili ng chair ay isang paraan para pagalingin ang kanyang inner child, lalo na't may pagmamahal siya sa koleksyon ng mga stuffed toys. Isa rin ito sa mga unang peraso ng kasangkapan na binili niya nang magsimula siyang manirahan sa kanyang Paris home. Regine Velasquez and Ogie Alcasid. Matatagpuan sa tuktok ng isang burol sa isang eksklusibong subdivision sa Quezon City ang isang tatlong palapag ng modernong contemporary house na pag-aari ng showbiz power couple na sina Regine Velasquez at Ogie Alcasid. Ito ay isang perpektong backdrop para sa mga kamanghamanghang peraso ng furniture tulad ng Red Yoda chair ni Kenneth Cobonpue. Ang Yoda chair ay gumagamit ng natural tension of the material at ang mga rattan spokes ay sumusunod sa likod ng iyong katawan para sa mas komportableng upuan. Matatagpuan sa kanilang lanay ang isa pang peraso ni Kenneth, ang Lola Capsule Chair. Gawa ito sa rattan at may maluwag na upholstered na upuan. Ang mga nakapalibot na gilid ng upuan ay bumubuo ng isang cocoon na nagbibigay ng komportableng espasyo para sa nakaupo. Nagdagdag naman ng accent sa isang sulok ng living area ang Crescenti Giant Chair na nilikha ng award-winning na Davao-based artist na si Ann Pamintuan. Solenn Heussaff. Isa pang bagay na gustong-gusto tungkol sa mag-asawang sina Solenn Heussaff at Nico Bolzico ay ang kanilang design style na makikita sa kanilang dating bahay at sa kanilang kasalukuyang tirahan. Sa condo kung saan sila dati nakatira na makikita silang bahagi ng kanilang mga video, ang nakakarelax na balcony ay pinalamutian ng mga show-stopping na A. Garcia chairs at ang modern boho na Allegra swing chair mula sa Cebu-based designer na si Vito Selma.
Willie Revillame. Katulad ng kanyang mga naipundar na properties, mapili din si Willie sa mga furnitures. Sa kanyang Ayala Heights residence sa Quezon City, ang pool area ay pinaganda ng isang lounge chair mula sa Dedon, isang kilalang brand na tanyag sa kanilang natanging woven outdoor furniture. Dahil ang bahay ay isang malaking investment, hindi na nakakagulat na makakita ng mga designer pieces at mga kilalang likhang sining sa buong lugar. Sa mas malaking gazebo, itinayo ang mga piraso mula sa Matilda Collection ni Kenneth Cobonpue, ang mga puting armchair at love seat, kasama ang mga upuan mula sa Yoda Collection ang siyang nagbigay pansin sa espasyo. Samantala, ang formal dining area na mayroong 8-seater na Nara table ay pinaresa ng Italian luxury designer chairs ni Max Salto mula sa B&B Italia. Coco Martin. Sa loob ng modern resort-inspired property ni Coco, matatagpuan ang ilang mga piling pirasong upuan mula sa mga kilalang Pinoy designer tulad ni Kenneth Cobonpue. True to its warm and welcoming ambience, tampok sa outdoor areas ni Coco ang croissant set kasama sa rich collection ang mga upuan, armchair at lounge chair. Kilala sa kakaibang hugis at ergonomic na disenyo, ang mga piraso ay perpekto para sa mga pagpapalipas ng oras at bonding kasama ang pamilya. Ang Croissant Furniture Collection ay nanalo ng maraming design awards dito at sa ibang bansa. Isang piraso din mula kay Kenneth ay makikita sa pool cabana o guest room. Ang Bloom Chair ay gawa sa mga upholstered fabric petals na kahawig ng isang bulaklak. Ang makulay na piraso na ito nagbibigay pansin sa karamihan ng mga neutral na kulay ng silid. Ang Bloom Chair ni Coco ay nanalo ng Best Couch Award sa Paris noong 2009. Maliban dito, meron din isang Vito Selma Paisley chair sa kanyang koleksyon si Coco na nagsisilbing accent pieces, maingat na inilagay sa pagitan ng mga sofa set. Samantala, pinapaganda kanyang dining area ng mga Arata chairs mula din kay Vito. Nakita rin si Coco na ginagamit ang isang pang kamangha-manghang piraso, ang Gridsin chair mula sa industriya. Anne Curtis. Patuloy na pinapakita ni Anne ang kanyang product design prodigies ay hindi lang sa kanyang wardrobe, kundi pati na rin sa mga piraso ng designer furniture na ibinabahagi niya sa kanyang social media account. Sa kanyang Instagram post noong March 2024, ibinahagi ni Anne ang isang larawan kung saan siya ay nakaupo sa isang Osso chair mula sa Italian luxury homeware brand na Mattiazzi. Bagamat tila simpleng piraso, ang ashwood na upuan ay elegante at komposisyonal. May apat na panel na bumubuo sa upuan at backrest. May natural tone na polish ito kaya't madaling ihalo sa anumang living room. Tiyak na may magandang panlasa ang It Girl pagdating sa kasangkapan. Ang Osso chair ay unang ipinakilala noong 2011 ng magkapatid na sina Ronan at Erwan Bouroullec at mula noon ay naging bahagi na ito ng marangyang koleksyon ng Mattiazzi. Kim Atienza. Kilala sa kanyang pagmamahal sa mga hayop at popular na trivia, kilala rin si Kuya Kim sa kanyang pagkahilig sa mga designer chairs. Sa kanyang living room, matatagpuan ang kilalang koleksyon ng kanyang mga upuan at talagang kapansin-pansin dahil bawat piraso ay isang mahalagang mid-century modern na disenyo at itinuturing itong mga collectible pieces.
Kabilang sa mga pirasong ito ay ang lounge chair and ottoman by Charles and Ray Eames na itinuturing na isang space age design noong 1956. Ang fiberglass tulip chair ay dinisenyo upang isama sa kanyang matching dining table. Nariyan din ang kanyang butterfly stool by Sori Yanagi na dinisenyo noong 1954 at may organic modern style na ngayon ay isang icon ng modern industrialized Japan. Kasama din sa koleksyon ni Kuya Kim ang Wassily Chair by Marcel Breuer. Dinisenyo noong 1925 sa Germany sa rurok ng Bauhaus Design Movement, ang Wassily Chair ay tinuturing na isa sa mga pinakaunang halimbawa ng modernong kasangkapan. Jinkee Pacquiao. Sa bahay nina Jinkee at Manny Pacquiao sa GenSan, ay tinatampok ang koleksyon ng mga malalaking piraso na tiyak na magpapasaya sa mga sinumang mahilig sa mga marangyang interior. Ang mga madalas na bisita nila ay may paboritong lugar sa kanilang mansion. Ito ang lanai na pinalamutian ng mga red dragnet lounge chairs na ginawa ni Kenneth Cobonpue. Ang disenyo ng mga nasabing upuan ay hango sa isang lambat na mangingisda. Ang fuchsia chair ni Jinkee ay kahawig naman ng isa sa mga kilalang Fritz Hansen egg chairs. Makatawag pansin din sa loob ng tahanan ng isang striped mid-century modern chair. Ang kakaibang upuan ay ang La Muma UP5 Lounge Chair at UP6 Ottoman, isang likha ng Italian architect na si Gaetano Pesce. Ngunit hindi lang ang konstruksyon ang nakakaintrigang aspeto ng upuan at ottoman. Nilayon din ng designer na ito ay magsilbing isang abstract na representasyon ng isang babae. At katulad ni Heart, nagmamay-ari din si Jinkee ng iceberg chair na madalas makikita sa kanyang social media post. Kamakailan nag-upload si Jinkee ng isang larawan na pinapakita ang kanyang polar bear chair kasama ang kanyang Zimono Angel in Clouds plush doll. Nagpost siya ng isang larawan ni Manny na nagpapahinga sa upuan. Ang iceberg chair mula sa AB Collection ay gawa sa premium sheepskin at may mga malambot na plush polar bears. Ayon sa Larkbury London, isang British furniture seller, ang upuan ay may presyo na aabot sa 700,000 pesos. Vicki Belo. Ang celebrity beauty doctor si Vicki Belo ay hindi rin nagpahuli sa pagkakaroon ng mamamahaling upuan. Sa pagdiriwang ng Mother's Day noong 2019 kasama ang anak na si Scarlet Snow, ibinida niya kanyang iconic B&B Italia Up Arm Chair. Mas kilala ito bilang Mama Chair dahil sa natatanging interpretasyon nito ng anyo ng babae na dinisenyo ni Italian architect Gaetano Pesce. Derek Ramsay. Hindi sekreto na si Derek ay mahilig sa sining at mga designer pieces. Ang kanyang maganda at eleganteng bahay ay may bloom chair na dinisenyo ni Kenneth Cobonpue. Pinili ni Derek ang pulang kulay. Ang upuan ay nagpapakita ng steel base at microfiber, pati na rin ang fiberglass reinforced na ibabaw. Makikita sa kanyang disenyo ang inspirasyon ng mga bulaklak na namumukadkad at ang kasiyahan ng tag-init. Bukod pa rito, ang kanyang paper planes armchair, ang standout na upuang ito ay matibay, magaan at nakakaengganyo. Ayon sa website ng Italian furniture company na Moroso, ang chair ay hango sa isang disenyo ng tela na batay sa estruktura ng graph paper.